Sa sobrang lamig dito sa Hongkong, talagang nakakatamad bumangon. Anong oras na, hindi pa ako bumangon. Tanghali na, tulog pa ang inday nyo.
Wow.
Buti na lang, hindi strikto yung mga amo ko. Kahit silang papasok, medyo late din akong gigising. Ang importante, wag mo lang silang unahan magising. Update ko lang kayo ngayon sa weather. Ang weather ngayon is 5 degrees dito sa Hongkong, kaya sobrang lamig. Sa sobrang lamig, syempre, kailangan mong magdiskarte at kailangan mong magdoble-doble ng damit para mainitan yung katawan mo, para hindi mo maramdaman yung lamig. So, ang ginagawa ko, ilang sapaw ang ginagawa ko. Una, may isa akong damit na yung pang ano talaga, yung nauna. Tapos, sapawan ko pa ng long sleeve, tapos nagja-jacket pa ako. Tapos, sinasadya ko yung may cap sa ulo kasi gusto ko matabunan yung ulo ko. Dahil malamig talaga, talagang didikit talaga siya, maramdaman mo talaga yung lamig. Kaya, mag-iingat po sa lahat ng mga OFW na nandito sa Hongkong na palaging lumalabas. Kailangan nyo po guys na talagang mag-jacket ng makapal at magdoble ng, dapat magdoble-doble ang suot nyo para hindi nyo maramdaman yung lamig. Hindi talaga madali ang pag-abroad, sobrang hirap. Talaga namang marami kang kalaban. Bukod sa trabaho mo na nakakapagod, syempre yung panahon na pabago-bago. Tulad dito sa Hongkong na may ano tayo, winter. So iyan, malamig. Hindi lang naman dito sa Hongkong, kundi sa ibang bansa din na kung saan may mga weather na malamig. So syempre, kailangan pagka ganon, kailangan strong ka, kailangan na ano ka, madiskarte ka, kailangan na maano mo yung ano mo para hindi ka maano sa lamig, di mo maramdaman. Kasi syempre kung mahina ka, magkakasakit ka, di ba? Kaya ganon, kaya pag nandito ka, talaga namang madami kang kalaban, madami kang kaharapin. Hindi talaga, hindi madali kitain ng pera dito kasi syempre, di ba? Kung mahina ka, wala din. So ayan, sa sobrang lamig ng panahon natin ngayon, talaga namang nakakatamad. Nakakatamad din magtrabaho. Lalo na pag, yan, nagagamit ka ng tubig, pag naglilinis. Ah, grabe, ang tubig sobra ding lamig. Naninigas yung kamay mo sa sobrang lamig. Pero no choice ka, kailangan patuloy ka lang, kailangan dumiskarte ka, kailangan mo pa din gawin yung mga trabaho mo, kahit ganon. Kahit sobrang lamig, eh, syempre, kailangan fight ka lang kasi syempre, di ba, work mo yan, obligasyon mo yan. So, chill lang naman. Tapos, ang ginagawa ko pagkabangon, ayan, kakape si Inday. Syempre, magkakape tayo para iwas, ano, para mabawasan yung lamig na nararamdaman natin. Kung mayaman lang siguro ako, baka nag-Netflix na ako ngayon, kain, higa, parang ayaw mong lumabas. Pero in reality, sa buhay natin, hindi ganon. Syempre, kailangan natin bumangon para magtrabaho. Kasi kung hindi ka babangon, tatamad-tamad ka, walang mangyayari. Kaya ito yung reality namin dito sa ibang bansa. Pag nasa mga lugar ka na may winter, talagang ang kalaban mo is malamig pag tuwing winter. Kaya kailangan mo talagang maging malakas at para hindi ka lamigin, kailangan mong dumiskarte at kailangan mo magdoble-doble ng mga damit. Diba? Siyempre, para hindi mo maramdaman yung lamig, kailangan kong hindi kaya ng katawan mo, syempre kailangan mo mag-bonnet or kung ano man yung gusto mo, bonnet, mag long sleeve, makapal na jacket, kung ano man, basta hindi mo lang maramdaman yung lamig kasi grabe talaga yung lamig na nakaka-dry, maninigas yung kamay mo sa sobrang lamig, or alam mo yon, yung heart mo mapa-frozen. Ah, talaga ba? <laughs> Huwag ganon, ba't yun? <laughs> Yes, talaga naman. Grabe yung weather ngayon, sobrang lamig, kasing lamig ng pagmamahalan nyo. Ah! <laughs> Sana all! Grabe, nakakatamad magtrabaho, guys. Pero syempre, wala tayong choice, wala tayong option, kundi talagang gawin natin yung mga responsibilities natin. Please do like and follow for more hugot. Char!